Ito ang nangyari. Na back to you ka, Mr. Bato de la Rosa. Ika nga ng mga netizens, look who's talking. Medyo makapal ang mukha niyo po sa ganitong statement. Natatandaan ko dati, sabi ng mga kongresista, tapos na daw ang pananakot ng mga Duterte. Bakit? Meron kasing kaugnayan yan dito sa statement na ito ni Mr. Bato de la Rosa. Ito daw ng mga kongresista, lalo na daw yung Quadcom, lahat po daw yan. Ito sabi niyo, himod puwit, himod puwit. Yung iba dyan, yung Quadcom na yan, himod puwit daw kay President Duterte noong nasa pwesto pa itong si Digong. Pero bakit mo sinabing himod puwit din daw kay Bong Go? Ano ba si Bong Go nung kapanahunan ni Digong? O di ba aide lang? O di ba alalay lang naman yan ni Digong? Talaga ba? Himod puwit? Ang mga kongresista, pati kay Bong Go? Hindi daw himod puwit sa kanya. Kasi, ang sabi dito, PNP lang naman daw siya or chief of police lang naman daw siya ng mga panahon na yon. Kaya etong mga kongresista, hindi daw himod puwit sa kanya. Yung mga statement niyo, Mr. Bato de la Rosa, it's all about you. Nakikita niyo ba sarili niyo kung paano kayo maghimod ng puwit ni Digong? Talaga ba? Ang tibay naman po ng sikmura natin, ano ho? Para akusahan yung mga kongresista na sila ang himod puwit kay Digong noong kapanahunan ni Digong, noong nasa pwesto pa si Digong. Ang malala dito, posibleng, posible ang nangyari, hawak sa liig ni Digong ang Kamara. Dahil nga doon sa statement ng ilang kongresista na sa wakas ay tapos na raw ang pananakot na itong mga Duterte. Hindi hindi ko yan makakalimutan. Marami sa mga kongresista ang may ganyang pahayag. Sabi ni Bato, if anyone is the real opportunist, it's Senator De La Rosa. Anyway, eto pala, sabi ng isang netizen. Kayo po ang totoong oportunista, Mr. Bato. O ayan, bumalik sa inyo. Huwag kayong mag-akusa ng mga ganitong bagay. Binabato niyo, tinuturo niyo ang ibang tao sa mga kabulastugan na ginawa niyo. At sa kung ano kayo. Ang napaka-obvious dito na oportunista ay kayo po. Marami na rin pagkakataon na sinabi niyo na kung wala ang mga Duterte, wala kayo. Hindi ka rin naging PNP chief. Paano nangyari yon? Naghimod puwit ka. Mas malala ang paghimod mo. At parang dito sa puntong ito, parang gusto niya sabihin na si Bong Go, ay or parang tipong nagseselos siya na si Bong Go ay mas lamang sa kanya sa aspeto na pati daw yung mga kongresista nga ay himod puwet kay Bong Go. Oh, Diyos ko naman. Ito, oh, bakit nga ba totoong oportunista ang isang Bato de la Rosa? Sabi ng isang netizen, "You are the one who shamelessly used your ties with the former president to rise from PNP, Philippine National Police Chief to Senator, leading a bloody war that targeted the powerless while shielding the powerful." Yan po. Yan din po ang binitawang statement ni Congressman Acop. So ikaw pala yon. Ikaw, Mr. Bato de la Rosa, ang himod puwet. Siguro mas maiging manahimik na lang kayo at kung totoong wala kayong kasalanan, harapin nyo yung mga isasampang kaso sa inyo nang wala ng pagngangalngal, lalo na po sa social media, lalo na po sa media. Matinding magngalngal ata si Mr. Bato de la Rosa. Pero yung kanyang mga ngalngal kasi ay bumabalik din sa kanya. Okay? Nagbubumerang. Kaya sabi nga ng mga netizens, talaga ba? Kung ang pag-uusapan ay himod puwit, kayo po yun, Mr. Bato de la Rosa. Walang kaduda-duda.